Kamusta mga kakambing? Magandang hapon, magandang gabi sa inyo. Ayan, popost ko lang to kasi baka may nakaranas na rin sa inyo ng ganito yung kambing. So okay naman, di naman siya matamlay, matakaw naman, pero lagi siyang naiistakan ng pagkain dito. Ayan, di ba? So yung huli kong nangyaring ganito matamlay, pero matagal na matagal na yon. Ah, barako ko siya dati, barakong native, na laging nai-stuck yung pagkain pero hindi na siya kumakain after nun. So yung nangyari doon, goat pneumonia. Ito naman, napakalikot pa nga nito, nakikipagsuwagan. Tapos eh, sa umaga malakas siyang kumain ng feeds. Pero pag ang kinakain na niya ay ganito na, yung uh, mga damo, tsaka yung mga napier, tsaka yung iba-iba pa na mga uh, dahon, eh ganyan, nai-stuck lagi sa kanyang bibig. Yan. So ito na yung pangatlong araw niya na ganito. So bibigyan ko sila ng tubig, umiinom naman siya. Pagka nag-offer ako ng tubig sa kanila, umiinom siya. So na, napapansin ko lang, ito na yung ikatatlong araw niya na ganyan. So hindi naman siya nangihina, malakas pa rin kumain, kaya lang lagi nga naistakan ng ganyan. So mamaya lilinisin ko yan, tatanggalin ko ulit at obserbahan ko kung anong uh, magiging improvement niya bukas. So baka lang meron sa inyong mga uh, kapwa ko goat raisers na naka-encounter ng ganito, eh paki-comment na lang po sa baba. Uh, tayo po ay magtulungan kung ano po ang kayang pwedeng gawin dito sa ating kambing. So ito, bagong case ito sa ating goat farm. At uh, titingnan natin kung ano yung mga magagawa ko at i-record ko kung ano yung mga pwede nating gawing solusyon o kung ano yung makalap natin na solusyon sa mga uh, kakambing natin na naka-experience na ng ganito. Ayan o, naghahanap pa nga siya ng pagkain dito. Ito, mga ubos na. Yan yung pinagkainan nila kanina. Galing doon sa pakainan nila sa taas. Puno yan kanina halos. Ah, hindi naman. Hindi naman puno. Kalahati. Mga kalahati nito. Marami ako naibigay sa kanila. At yung mga bisiro ko, hanggang sa ngayon ay kumakain pa rin. Ano ba yung bisiro? Yan. Medyo late ko na sila nabigyan ngayong araw dahil kami ay uh, nakipaglibing kanina. Ayan. Okay, so ito pa yung mga bisiro. Inuubos na nila yung kanilang pagkain. Hindi ko pa nabubuksan na kanilang ilaw at may pumapasok sa loob. Shoo, shoo. Ay, huli ka. Hoy! Pumasok na naman si... Si ano to? Shh, shh. Pumasok si ano? Si May. Ay, May, labas. O, yun. Sana makahanap tayo ng kasagutan sa ating mga kapwa goat raisers. <laughs> Ang hirap pa, ang hirap palabasin nila. Eh, ah, huli, mahihilo yung mga viewers natin. Labas ka na doon. Ayan, sorry, sorry sa pagkahilo. Ayan, sana matulungan niyo ako mga ka-goat raisers natin na naka-experience nun. So, ano pa rin, i-update din natin ang mga kapwa natin kambing. Nang sa ganun eh, makatulong din tayo sa makakaharap ng ganitong problema. So muli, papakita ko sa inyo. Yan siya, oh. Lakas-lakas kumain, kaya lang naistakan dun sa ano, sa kanyang bibig.
Ayan, nung isilong ko siya, ganito na ginawa niya. Uminom na ng uminom ng uminom. Iwasan ko sanang makahalo na yung iba. Kasi ba ko ano, teka lang ha, iiwalay ko siya, isasama ko siya sa kapatid niyang binubuli. Ta, ang tagal niya. Kanina pa yan dito. Inom ng inom. Oh, uhon uhaw. Sige lang, inom lang, inom, inom. Yan. Kanina pa siya, bago ko, bago ko ni-record, ah, napatagal na niyang ganito, siguro mga, sabi natin, forty seconds. forty seconds na siya umiinom, tas hanggang ngayon. Yan, plus another forty seconds. So, ganun. Yan, na, umiinom din yung iba. Pero tingin ko naman, hindi naman to klase ng virus. Siguro, baka nagkaroon na external uh, factor, maring uh, may naipit sa ngipin niya. Tingnan, tingnan natin. Kasi binuklat ko naman kahapon, binuka ko yung kanyang bibig. Wala naman. Yan, ngayon titingnan natin uli bukas. Teka lang ha, mamaya ka na pretty. Yan nyo muna makainom si Marie. Okay. So ngayon lang nangyari sa kambing ko yung ganito. Tingnan natin. Tommy, mauubos kaya niya to? At ayan nga, ikalimang araw na, ganito pa rin yung ano, may na-stuck sa ano niya, bibig niya. Pero wala naman pagbabago sa takaw niya, ganun pa rin. Matakaw, tapos mayabang, nakikipagsuwagan, nakikipag-agawan. Pag sa feeds, walang na-stuck sa ano niya eh, sa bibig niya. So hanggang ngayon, inaalam pa rin natin yung cause ng ganito. So tingin ko naman ay meron lang, so tingin ko may sumabit lang sa parte ng ngipin niya. Hindi ko lang maibuka kasi uh, minsan punong-puno ng pagkain. Tapos sa gabi naman, pag tinanggal ko, wala na, hindi na niya kakainin yun. Pero pagka pinabayaan ko siya tulad nung kagabi, pinabayaan ko lang na ganyan. Nung umaga, linis na yung bibig niya. So feeling ko nangwayaan niya naman. At uh, nalunok niya yung mga yon. <laughs> Sinusuwag siya ng kasama. So ganun pa rin, ayan, no? Maano pa rin ang kanyang ilong. At attention sa pagkain. Yun nga lang, eh, ang pangit tingnan. <laughs> Para siyang ano, alam niyo yung ano, parang kabayo na, mas ma okay pa yung kabayo eh, pero para sa mga cartoon. <laughs> May damo sa ano, sa bibig. So yun, kung meron po nakakaalam sa inyo, kung may naka, nakakaranas na sa inyo ng nagkaganto yung kambing, eh pa-share na rin po para yun, tayo magtulungan. Malaman natin kung ano yung uh, solusyon dito. At syempre, may share na rin natin sa iba nating mga kapwa goat raisers. Ayan. Okay naman. Ano ba siya?
Medyo payat siya ngayon. Yan kasi ano ba, gutom. Pero tingnan natin mamayang hapon. Yan. Siguro sa uh, outro ng video na to, papakita ko yung itsura niya mamayang hapon. Okay? So subscribe na lang kayo sa aking channel, TeacherFarmerAli. At meron tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy, kung saan nagpapakita tayo ng iba't ibang uh, goat raising tips and tricks. Tapos ay eh, nandun din yung mga, may mga survey tayo. At meron tayong mga kakaibang videos na mga bago nating nararanasan. Ayan, pakabusog kayo dyan. Hello, Teacher Rhea. <laughs> Pinapanood namin silang kumain. At habang nanonood kami, kami ay nagugutom na rin. Ayan. Mamaya kakain na kami. So huwag kalimutan mag-subscribe. Ingat at kita-kits tayo sa mga susunod pa video.
Ano siya pagkain.
Wala, yung tiyan eh maliit pa rin. Kahit kain ng kain, maliit yung tiyan. Kagaya ng iba, o bilugan. Pag busog, bilugan, ganito. Yan. Kulang pa nga yan eh, mga bitin eh. Oh, ito. Diba? Siya, ano, yung tiyan. Mm-hmm.